Pakilala, taga saan?
Ako po si Omar, taga Santa Cruz, Pasig City.
Anong dati mong relihiyon?
Katoliko.
Anong naging daan para nahanap mo yung Islam?
Dahil po sa kaibigan po ng tatay ko. Matagal ko na pong hinahanap yung Islam, di ko lang po alam kung paano makapasok dito. Tapos may isa pong tao na naging daan para mahanap ko po yung Islam.
Ano nagustuhan mo sa Islam?
Andun na po lahat eh. Kasi po kompleto na po yung, yung mga itinuro mula kay Adam hanggang po kay Propeta Muhammad. Ando doon rin po yung dati ko pong tinuturing na Panginoon na si Jesus, na hindi naman niya po binanggit na siya po yung Diyos at siya dapat po yung sambahin. Sinabi niya po doon yung sumamba sa isang Diyos at huwag, huwag sumamba sa gawa ng tao.
Ano naging reaction ng pamilya mo, kaibigan, nung nag-Muslim ka?
Napakahirap. Ang hirap po nilang tanggapin. Nagalit din po sila ng konti. Bakit raw, ano po daw naisip ko, bakit ko daw po pinasok yung relihiyong Islam, eh puro raw po terorista, ganun po, at mga masamang tao, pumapatay raw po. Sabi ko po sarili ko, pag-aaralan ko po yung relihiyong Islam na pinasok ko para mapaliwanag ko po sa kanila ng maayos.
Ano advice mo sa mga manonood, lalo yung mga hindi Muslim?
Ah, wag po tayo basta-basta magja-judge, lalo't hindi pa po.